So ayun, magandang hapon po sa lahat. At meron na po tayong mga binabae na manok dito. Pullets, kanina lang po dumating. At saka mga almost 100 heads po ito na binabae na manok. So yun, ipapakita ko po sa inyo. So ito na po, nilagay namin po muna dito for the meantime sa ating gradas. So yan. So nga pala ba, dahil ganitong inayos namin sa mga pullets na binabae. Ayan, bawat bloodline, iniiba-iba namin, pinagsasama-sama na namin kasi meron na pong may-ari ito, bawat isa. Yan po. Saka hindi na po kami mahihirapan sa pagkuha nito pag dumating na yung buyer at saka mamimili na lang sila. Bawat bloodline po yan, iniisa-isa namin sa pag-ayos, nilagay namin po sa 5x5. At dito sa ating gradas, dito namin nilagay kasi hindi pa masyadong ano, hindi pa masyadong maayos yung ating farm. So for the meantime, dito sila muna. Yan po. Yan yung mga pullets ni Boss Martin. Yan. Napakaganda po niyan. Ito po yung iba. Almost 100 heads po ito lahat. Yan po. Ito pa. <clears throat> Yan, lahat po yan, mayroon ng may-ari niyan. 100 heads. Kanina lang po ito dumating. 20 piraso po ito na 5x5 ang nilagyan namin. Ito po sila.
Yun, napakaganda mo mga babae na mga manok. Yan po. Boston. Napakaganda po ng Boston. Pure po ito, pure. Tsaka meron po tayong dalawang piraso na Gilmore dito na babae. Ito po. Yan po yung Gilmore ni Boss Martin na babae. Dalawang piraso lang yan. Order po ito. Pure Gilmore. Yan po. Yan po ang kanyang pure Gilmore. Yan. So, at saka dito po, wala pa pong banda dito, wala pa pong nailagay na roaster. Kasi nga sa kadahilanan ng hindi pa ito totally <clears throat> na maayos talaga yung farm. Malapit na po itong matapos. So, siguro pag natapos na ito by September, mapupuno na po lahat ito. Dahil po sa ngayon, yung mga roaster natin ay nasa 150 lang yung roaster natin. Yun. Hanggang dyan lang po. Kaya dyan sa dulo, wala pa masyado. Ito sa bandang Giradas lang po ito.
Saka yan yung forma namin. Yan si Kuya Rene, yan yung foreman. Siya po yung namamahala sa mga gawain dito sa farm ni Boss Martin Escolin dito sa Batangas. So siya yan po yung foreman na yan. So yun lamang po at maraming maraming salamat po sa lahat.